Host sa cam, grabe mga ka-showbiz. Isang nakakakilig at nakakatuwang eksena ang pinag-uusapan ngayon sa social media, ang viral moment ng TikTok star na si Jess Martinez habang kasama ang isang batikang aktres na si Carmina Villarroel. Nakakakaloka. Nanginginig raw si Jess during their scene together, and today, alam natin kung bakit. Kung fan ka ng TikTok o mahilig ka sa mga behind the scenes na kwento sa showbiz, don't skip this video. Like, subscribe, and hit that notification bell para updated ka sa lahat ng ganap. Segment 1, Sino ba Jess Martinez? 0 oras 21 minuto hanggang 1 oras 30 minuto, mga clip ni Jess Martinez mula sa TikTok na may trending na tunog, host, voiceover. Unahin muna natin, sino nga ba si Jess Martinez? Si Jess ay isang TikTok content creator na sumikat dahil sa kanyang nakakatawa at relatable na content. Mapa-dance challenge, e-skits, o funny hugot lines, talagang nag-viral si Jess at umani ng milyon-milyong views. Pero sa kabila ng pagiging online star, hindi pa ganoon karami ang experience niya sa mainstream acting. Kaya naman nang mapasama siya sa isang EE project kung saan makakasama niya ang isang legendary actress na si Carmina Villarroel, naku, ibang level talaga ang pressure. Segment 2, Yiri Scene with Carmina, 1 oras 31 minuto to 3 oras, brawl footage, behind the scenes of the taping, Carmina and Jess in character, host, voiceover, sa isang eksenang ipinalabas kamakailan, makikitang kaharap ni Jess si Carmina sa isang emotionally intense scene. At kahit mukhang composed siya on cam, off cam, ibang kwento. Cut to clip of Jess in interview or vlog, Jess, tuwang-tuwang nagkukwento, "Guys, legit. Nanginig ako habang kaeksena si Miss Carmina. Grabe yung aura niya, parang ang hirap magkamali kasi sobrang galing niya." Host sa cam, nanginig raw talaga si Jess. Aminado siyang kabadong-kabado siya bago ang take. Ayon sa kanya, napakalaki ng respeto niya kay Carmina bilang aktres kaya't gustong-gusto niyang ma-deliver ng tama ang eksena. Segment 3, Reaction ni Carmina, 3 oras 1 minuto hanggang 4 oras, insert clip of Carmina Villarroel, if available, or paraphrased quote, host, voiceover, at ang nakakatuwa dito, very supportive si Carmina. Sa isang interview, sinabi niyang naintindihan niya ang nararamdaman ni Jess. "Carmina, sinipi, normal yan, especially kapag bago ka pa lang sa acting. Pero nakita ko yung effort niya. Talagang inaral niya yung scene." Host sa cam, nakakatuwa, di ba? Carmina proves once again that she's not only a phenomenal actress, but also a generous co-star. Segment 4, Netizens React, 4 oras 1 minuto to 5 oras, mga screenshot o snippet ng mga tweet, komento mula sa TikTok at YouTube, host, voiceover, after ma-air ang episode. Agad na naging trending sa TikTok ang mga behind-the-scenes stories at fangirl moment ni Jess.
Marami ang nakarelate, lalo na yung mga nangangarap din maging artista. Netizen comment, sample, "Kung ako rin ang kaeksena si Carmina, baka himatayin ako. Idol yan eh." Ibang komento, "Jess, proud kami sa'yo. Kaya mo yan. More projects soon." Segment 5, mula TikTok ni A, 5 oras 1 minuto to 6 oras 30 minuto, host, sa cam, ang kwento ni Jess ay patunay na pwedeng maging stepping stone ang social media papunta sa mas malalaking opportunities. From TikTok videos to primetime D scenes, Jess is living the dream. Host, voiceover, at kahit ninerbyos siya, nairaos niya ang eksena, and that's what matters. As they say, growth happens outside your comfort zone. Mga clip ni Jess Martinez na nakangiti, kumakaway sa fans, at Carmina sa set, host, sa cam, kaya kay Jess, saludo kami sa'yo. At sa mga kagaya niya na nangangarap ding umarte, keep going, dahil never mo alam kung kailan darating ang big break mo. Kung natuwa ka sa kwento nating ito, give this video a big thumbs up, share mo sa mga kakilala mong aspiring actors. And don't forget to subscribe for more entertainment updates. Mag-subscribe sa aming YouTube channel na Celeb Buzz Philippines.